Hi mga loves! So pumunta nga pala kami ni Papa Min sa isang bundok na pwede siyang pagkampingan. Kasama pala namin si Belle and Beans. Hindi namin kasama si ate kasi may pasok siya. So ayan, pakit muna tayo bago matakot. So ito nga pala yung mga daan guys, papunta sa pupuntahan namin.
Tarik yung daan pero carry boom boom naman natin to guys.
So habang papunta nga pala kami dun guys, iniisip ko parang gusto ko nang bumalik. Kasi habang nasa daan pa lang kami, eh, natatakot na talaga ako. So sabi ko sa asawa ko, bumalik na lang kami. Dahil sobrang natatakot po talaga ako sa daan. Sobrang tirik ng daan, sobrang sikip pa. At baka kasi mahulog kami, may dalawa kaming bata. So ayan, habang nasa kalagitnaan naman, makikita mo din naman ang magandang view. So sayang nga lang at hindi siya masyadong kita dahil sa mga puno. So anyway guys, yun po talaga yung daan niya, papunta dun sa pupuntahan namin. Habang nasa daan kami, may nakasalubong nga pala kami dyan na isang matanda na nagja-jogging. So natatakot talaga ako kasi yung daan niya is parang nasa horror movie na wrong turn. Kung nanonood kayo nun, sobrang nakakatakot at nakakakaba. So yung asawa ko ay matapang, charot. <laughs> Gustong gusto niya talaga yung adventure. Anyway, gusto ko rin naman ng adventure. Kaya lang natatakot ako kasi may dalawang bata. So baby pa yung bunso ko. Anyway, andyan na nga pala kami sa pupuntahan namin. Medyo old na po siya. At meron din namang mga nagha-hike dito. May mga nagka-camping din naman. Kaso siguro baka sa sobrang luma na, konti na lang ang pumupunta. So habang andito na po kami, inaakit na yung mga gamit ng asawa ko. So, ang bilis ng transition, di ba? <laughs> Charot. Ayan na yung camping site. Ito po yung view niya. Charan! So, dyan nga pala po kami pumwesto para nasa mataas kaming part. Kita rin yung view. So, habang nagbibideo-video ang auntie nyo, yung anak namin talagang si Belle, ayan, naglalaro-laro. So, sinet up na nga pala ni Papa Min ang aming dalang mga table, pagkain, or kung ano-ano pa naman. So, mag-iihaw-ihaw po kami dyan. Anyway, mga oras na yan is tanghali, tanghaling tapat. So, naisipan namin na dyan kami mag-lunch. So, for the bad, ay for the good pala, hindi for the bad. So, yan, nagsiset up na kami dyan. Siyempre, yung siniset up ko, yung anak ko lang, 'di ba? Si Papa Min na lahat. Charot! So, yung dala nga pala namin na ihawan is binili lang namin sa isa Daiso, sa Hakken Shop. Para mas mabilis. Para napaka-convenient ba? Charot. So, yun nga pala yung inihaw namin. Yung mga ano lang, binili lang namin sa grocery. Siyempre, may dala rin kaming fruits para sa aming Disney Princess. O, charot! <laughs> Disney Princess nyo, gutom na daw. Kaya gusto niyang kumain ng grapes.
Habang nagbibidyo-video nga ang ante nyo, ay ang Papa Mi naman ay nag-iihaw na kasi gutom na ang Disney Princess. At ang taga-video ay gutom na rin. <laughs> Charot. So yun nga pala yung mga dala-dala namin. So yun lang. Diyan lang nga pala kami kumain sa table. Nirap lang namin yan. At nagdala lang kami ng kanin, ng rice. Para ulam lang ang lulutuin ni Papa Min. O, so habang nagluluto si Papa Min, eh ako, pa-video-video lang. Syempre, video-video sa mga anakers. Ayan, ang Disney Princess nyo eh. Sa sobrang gutom talagang di na mapigilan. Kinain niya na talaga. Diba? Nakakatawa yung Disney Princess nyo guys. Sa sobrang gutom, baka buto kinain niya. <laughs> So ayan nga pala guys. Pinalitan ko dyan si Papa Min kasi inutusan ko siyang kunin yung pangkarga ko sa baby. Ako muna ang nag-iihaw habang karga ko si Beans. So nakakapagod talaga pag may baby guys, pero sobrang enjoy naman. Nakakapagod nga lang. So habang nag-iihaw si Papa Min, ayan, lalagay ko na si Beans sa aking lagayan. Para naman eh kahit papaano makagalaw-galaw rin tayo mga inday. Galaw-galaw tayo para hindi tayo ma-stroke. Charot. Nakaka-relax dito mga loves. Pwede nyong dalhin dito yung mga family nyo or friends or relatives or kahit sino. So habang nag-iihaw nga yung aking asawa, eh talagang wala naman talaga akong tigil mag-video, no? Pagod na talaga ako, day. Pagod man talaga mag-video, day. Tapos may bata ka pang karga. So habang karga ko nga si Baby Beans, eh, nagbibideo lang talaga ako. At yung Disney Princess nyo, talaga namang Disney Princess. Nakaupo lang. So ayan, hinahanda na nga pala namin yung iba naming gamit. Kasi sabi ko nga, ikukain na kami. At meron na rin naman luto si Papa Min. Ayan, habang nag-iihaw nga si Papa Min, sabi ko ay mag-selfie muna kami. Para may pang my day tayo sa, you know, social media. So ayan nga guys, malapit nang maluto yung niluluto ni Papa Min. At syempre ako ay pagod nang magkarga-karga sa aking baby. So ayan nga pala yung nilulutuan niya. Disposable lang siya guys, mabilis lang itapon, no, diba? Di ka na magbibitbit kahit saan. Kahit itapon mo lang sa basurahan, syempre, wag sa tabi dahil bawal yun dito. Ayan na nga guys, luto na yung pagkain namin dyan. And that time, kakain na po talaga kami dahil gutom na kami. So sabi ko nga kay Papa Min, eh wag na magdala ng paper plate. Sa wrap na lang kami kumain dahil magkakamay lang din kami. So less, ano ba, less hugasan, <laughs> charot.
Less basura. Yan nga pala. Si Bunso ay nilagay ko muna dun sa stroller. At ang Disney Princess nyo talagang gutom na, kaya pinapak niya na yung prutas. So yun nga pala yung dala namin pagkain. So habang kumakain kami dyan, habang naghahanda si Papa Min, eh nag-iisip talaga kami kung babalik pa ba kami dito o hindi na. So anyway, nakita nga pala yung video ng panganay namin. At mukhang babalik nga po talaga kami dyan dahil gustong gusto ng panganay kong bumalik dyan. Dahil hindi nga raw po siya nakasama. Dahil may pasok siya that time. Ayan, at kumain na talaga ako habang may niluluto pa si Papa Min. So, syempre, ang sarap nga po talagang kumain sa labas na ganyang style na nasa isang lugar kayo na tahimik, tapos maganda pa yung tanawin, napaka-fresh air pa, sobrang relax talaga siya guys. At sa sobrang nakaka-relax, makakalimutan mo ng isang araw yung jowa mo. Charot! So, talagang nakapaka-relaxing naman talaga dito sa pinuntahan namin. So, anyway, po, babalik nga po pala kami dyan kasama na ang Ate Binis namin dahil sobrang nagustuhan niya yung place. At syempre guys, dito pala sa pinuntahan namin, wala siyang entrance, wala rin siyang bantay. So, napaka-old na po siya. Siguro parang abandoned na po siya. Kaya na nga, habang kumakain kami, eh, masarap daw yung luto ni Papa Min, sabi ng Disney Princess.
Sarap. Sarap.
Ganon ka, ganon ka sa camera.
Sarap luto mo, Papa.
O, diba? Sobrang sarap daw ng luto ng papa niya. Kahit inihaw lang naman. Charot. So, habang kami kumakain ni Papa Min, iniisip namin si Ate Binis. Kasi gusto din talaga po niyang pumunta dito dahil nakita niya yung video. Talagang nakaka-relax dito. Sobrang napaka-fresh air, napakatahimik na lugar. At syempre kayo lang, family nyo lang. Walang ibang tao pala nga dyan guys, kami lang. At anyway, meron palang dalawang couple dyan, magkasama din. Siguro nag-hike din po sila, nag-hiking din sila. So anyway, habang nagbibideo si Papa Min, may isang batang tumae. Ayan, tumae nga pala dyan si Vince. So syempre, carry boom boom naman nating mga nanay yan. Mahirap lang talaga guys sa mga ganitong sitwasyon, mga ganitong event, charot. Pag may kasama kang baby, lalo na't wala kang ibang katulong, kayo lang ng mag-asawa. So anyway, kahit naman ganon, carry pa rin yon kasi family mo naman yon, anak mo naman yon. So anyway, na nga pala, nag-ready na rin po kami para umuwi. So ayan nga pala yung paligid niya guys. So sa bandang taas, meron pa po dyan mga bahay-bahay na pwede nyong tulugan. Kaso nga lang, eh, parang abandoned na siya. Hindi ko alam kung nag-ooperate pa sila. So ayan, napakaganda po dyan guys. Napaka-relaxing. So Gusto nga po namin talagang bumalik dyan. Kaya lang nakakatakot din yung daan talaga naman. At sa paligid, may nakita akong balat ng ahas. So nakakatakot nga lang at baka may biglang lumabas na ahas. So anyway, yung Disney Princess nyo, magpapaalam na rin. Gusto sabi niya, babay na daw kasi uuwi na kami. So nagready na kami para umuwi. Ayan, bit-bit lahat ng gamit ni Papa Min. At ako'y kay Baby Bunsoy lang. Siya lang yung bit-bit ko. Kasi medyo maliit pa po dyan si Beans. So ngayon malaki na. Matagal na nga po pala yung video na yan.
Hi ka, hi vlog.
Ngayon ko lang na-upload.
Bye-bye. See you next video.
So ayan guys, thank you so much for watching.
Bye-bye.
Sana nagustuhan niyo yung video at
Okay.
Video.
aming next video. Thank you!